Hello, what's up mga Lodi, and for today's vlog ay meron nga pala dito sa akin dinala na subwoofer. Ayan. So, sabi ng may-ari ay gusto niya raw palagyan ng Bluetooth. Ito nga pala yung mga gagamitin natin para magkaroon siya ng Bluetooth, no. Unang-una, kailangan natin ng jack. Ayan. Ito yung ating R C E jack. Tapos yung dulo niya ay headphone jack yung dulo niya, no. So, ngayon, kakailanganin din natin itong charger ng cellphone. Siyempre, meron din tayong Bluetooth receiver. At yung dulo niya pala ay Type A U S B. Kaya kailangan natin dito yung charger ng cellphone na meron din siyang Type A U S B charging port. So, ayan. Dito natin kasi siya isasaksak. Ayan. Tapos, dito natin isasaksak yung headphone jack. Ayan. Yung dulo nitong headphone jack ay yung R C E. Ayan. Bali, ano lang naman to eh. Ah, color coding lang naman yung mga Lodi. Ayan o. Yan yung kulay pula na wire. Medyo kinalawang na kaya nilagyan ko ng grasa. Ayan. So, sa supply naman natin mga Lodi, ay dito na tayo magdadirect sa ano. Gusto ko sana siyang lagyan ng switch. Kaso lang eh, wala tayong available na switch dito. Bali ngayon, kapag naka-on to, automatic naka-on na rin yung ating Bluetooth receiver dahil wala naman switch ito, naka-direct na itong ating uh, charger ng cellphone dito sa ating uh, power supply. So ngayon, uh, naglagay nga pala ako ng ano, no, yung parang tsinelas, Lotus ba kung tawagin to or conveyor. Kasi diyan itotornilyo ko na lang itong ano, itong uh, charger ng cellphone na. Yan, tutornilyo ko na lang siya para hindi siya dumikit dito sa metal. Ayan, ganyan na lang. So yun lang ang connection natin mga Lodi. Ayan, tapos meron tayo dito syempre yung terminal ng E C. Ayan. Saan ba yun? Terminal ng E C, meron yun eh. Ay, ito. Ayan o. Ayan. Yan yung kanyang ano, left, right. So, dito natin kakabit sa terminal yung dalawang wire at i-jumper na lang natin dito sa supply ng subwoofer. Ayan. Ito yung wire na to, diretso yan dito sa kanyang E C cord. Ayan. Ito yung ito yung plug niya mga Lodi. Ayan. Direct na natin yan dito mga Lodi. Ayan. Di ko na lalagyan ng switch kasi wala akong switch ng ano, panlagay. So yun lang mga Lodi. Hihinangan ko to, tapos i-kukunin ko naman siya dito, jumper dito. Tapos i Tutornilyo ko lang to, may dalawang butas naman yan. Oh. Ayan, oh. Tutornilyo ko na lang siya dito sa parang tsinelas na to. Tapos, pagkayari natin hinangin, ayan, okay na, yun lang. Yun lang ang connection natin. May Bluetooth na siya. So, ayun yung mga lodi, hinangin ko lang siya. At walang power dito sa amin, dadalhin ko muna doon sa kabila. At doon ko na hinangin. Ayun lang mga lodi, update ko na lang kayo kapag nagawa na. At papakita na lang natin yung mga ginawa natin connection. So, yun na muna. Update na lang. So, ayan na nga mga lodi, update update po tayo. At successful nga pala yung ginawa natin dito na pag-convert or pagkabit natin ng Bluetooth dito sa subwoofer. So, ngayon ay i-testing na natin siya para makita nyo rin na functional itong subwoofer na kinonvert natin sa Bluetooth. So ngayon ay i-plug na natin siya or isaksak na natin yung kanyang saksakan dito sa outlet. Ayan. So, ayan mga lodi, oh. Ayun. Nag-on na siya mga lodi. Ayan mga lodi, oh. Try natin ulit. Okay. Ayan mga lodi. So, para mo ng isang cellphone. Try natin siyang i-connect sa Bluetooth. Okay. Bluetooth. Okay, dito tayo sa Bluetooth. Ito siya mga lodi. Ay, ito. Ayan siya. Ito, ito, ito. Ayan. Yan yung pangalan ng Bluetooth. Okay, pair natin.
Connected.
Okay. So ngayon play natin siya mga lodi. Punta tayo dito sa YouTube. Okay. Punta tayo dito sa download. Download. Ayan, meron tayo dito download. Okay. Baka makapiright tayo. Ayan. So, gumagana na yung ating uh, subwoofer na kinabitan natin ng Bluetooth. Okay, play natin. Okay. Ano? Di ba? Gumana na siya. Ayan. Mamaya pag-uwi ko sa bahay ay bubuksan natin siya para ipakita sa inyo yung mga ginawa natin dito para may convert natin siya sa Bluetooth. Okay, so nakauwi na nga pala ako sa bahay mga lodi kasi doon ako kanina sa ano, sa tropa. Doon ako nakihinang kasi wala kaming kuryente dito mga lodi. Ayan, buksan ko lang siya mga lodi.
Okay. Parang hirap bunutin na. Okay. Saan ba yun? Ayan. So, ayan ang mga lodi yung ginawa natin dito na. Ayan. Siya nga pala mga lodi, doon sa umpisa ng ating vlogs, yung ginamit ko nga pala na charger ng cellphone ay ito. Kaso nga lang ay nabasa to dati. Tapos na-stuck, ayan, hindi na siya gumana. Kaya nagpalit ako ng panibago. Ayan. Charger din to ng cellphone mga lodi. Tapos meron din siyang uh, U S B A port. Ayan. Para dito sa ating saksakan ng Bluetooth receiver. Ayan. Ito sana maganda siya mga lodi kasi meron na siyang butas. Mas maganda sana itong gamitin kasi meron na tayong pagkakabitan ng tornilyo. Dito naman ay wala siyang butas kaya ginawa ko na lang siya ng, or nilagyan ko na lang siya ng butas para daanan ng tornilyo. Ayan, isa nga lang yung nagawa ko dahil wala nang ibang space dito na pwedeng padaanan ng butas para malagyan din ng tornilyo. Dito merong space kaso lang sa kabila niyan ay merong matatamaan na pyesa. Kasi kaya ngayon ay ayan, isa lang yung nailagay natin. Pero naglagay naman ako dito ng pandikit. Yung ginamit ko nga pala na pandikit, yung ginagamit natin na pandikit sa mga L C D ng cellphone, yung adhesive na T seven thousand. So ayan, nilagyan ko yung ilalim niya. Ayan. Bali, ito siya mga lodi, oh. Ayan. T seven thousand kaya kulay itim yan. Tapos dito nga pala yung parang tsinelas siya mga lodi. Ayan. Dinikit ko rin dito siya sa bakal. Tapos dinikit ko rin yung board dito sa parang tsinelas, yung foam. Ayan. Ang purpose niya mga lodi ay para meron tayong mapagkabitan ng tornilyo. Ayan. At saka para hindi naman dumikit yung board doon sa metal. Dito sa metal pala. Ayan. Kasi pwedeng masunog yung ating uh, charger kapag dumikit siya dito sa metal yung mga pin dito sa likod. So ngayon mga lodi, itong E C terminal na to, itong dalawa. Ayan. Ito yung nakakabit mismo sa saksakan ng charger. Ay nilagyan natin ng wire. Ayan. Ayan siya mga lodi, dalawang wire yan. Ayan, papunta lang yan dito sa ano, dito yan konektado sa ating saksakan, no. Ayan, sa ating uh, plug yan. Ayan siya mga lodi.
Diretso lang yan dito mga lodi yan. Ayan, naka-tap lang yan dito mga lodi. Direct na yan mga lodi, di ko na kinabitan ng switch. Kasi wala tayong available na switch dito. Kaya pag on ng amplifier nitong supply ay automatic naka-on na rin yung ating Bluetooth. Okay, so ngayon, dahil okay na itong connection natin dito, dito lang din natin sinaksak sa ating charger yung Bluetooth receiver. Yung ating Bluetooth receiver mga lodi, ayan, meron siyang U S B A na plug. Ayan. Yan yung ginamit ko mga lodi para isasaksak na lang natin siya dito. Plug and play na siya. Ayan. Tapos dito sa ating Bluetooth receiver, ayan, meron tayong headphone jack. Ayan. Or audio jack. Ayan. Tapos D I Y ko na lang yan mga lodi. Tapos yung wire na yan mga lodi. Oops, nahulog sa loob. Wait lang. Itong audio jack na to mga lodi, ayan. Ito lang din yan siya mga lodi. Ayan o. Yung dulo niya R C A connector. Bali dito mga lodi, kailangan hindi tayo magkamali. Ayan, meron tayo ditong sundan. Ayan, yung kulay pula na tong ano, kulay pula na R C A plug or jack. Dito lang din yan sa, ayan, kulay pula lang din na uh, R C A jack, female jack. Ayan. Tapos ito naman, ito kahit na magkaiba yung kulay, okay na rin yan kasi dalawa lang naman. Dito lang din natin isasaksak yan. Pwede namang palitan natin ng kulay puti ito. Ayan. Ito D I Y ko lang din naman kasi. Ayan. So ayan. Dito lang din siya. Basta't hindi sila magkabaligtad na. Basta yung pula doon lang din sa pula. Ayan. Meron naman nabibili nito mga lodi. Yung talagang ganito na siya. Pero parehas lang din naman yung connection niyan dahil ito, yung connection nito ay ginaya ko lang din doon sa original na uh, mga R C A jack na merong audio jack sa dulo or headphone jack dito sa dulo. Tapos ngayon, ayan, dito ko lang din naman siya sinaksak sa ating Bluetooth receiver. Ayan mga lodi. Ayan. So yun lang naman yung ginawa natin connection mga lodi. Wala na tayong ibang ginawa dito. Gumamit lang tayo ng charger ng cellphone, tapos ikinonect natin siya dito, dinirect natin sa uh, wires, A C cord ng ating subwoofer. Ayan. Tapos yung out niya, papunta lang din dito sa ating Bluetooth receiver. Tapos gumamit lang tayo ng R C A jack. Tapos papunta lang din naman yan dito. May saksakan na rin siya. So halos plug and play na lang din yan mga lodi sa may terminal na to. Dito lang tayo naghihinang.
Dito, pagdating dito, plug and play na lang din yan lahat. So yun lang naman yung ginawa natin, wala tayong ibang ginawa dito. At successful naman yung uh, pagkabit natin ng Bluetooth dito sa subwoofer ng mga old model. So yun lang muna mga Lodi, at see you the next videos. Thanks for watching!